Ayan, sa sunod po na balik natin dito, update natin yung mga binababa po sa truck. Ayun po, sa dulo. May mga binababa po sa truck. Kaso di pa natin masilip kung ano po mga laman. Ah, baka sa sunod na update po natin. Antabay lang po kayo mga paps sa video natin. Saan mo nadadalhin yan?
Dito, in school.
Ah.
Ito ba? One size.
Maganda, baga.
Ano to, pang baby?
Ah, pang baby. Ang ganda naman ito. Magkano rito?
two hundred.
two hundred lang. Ay, ang ganda oh. O, pwede one fifty. Ayan oh. Ang ganda na ito ah. two hundred, pwede one fifty oh. Talagang pamigay presyo ng mga paps. Ganon din dito sa isa na to.
Yes po.
Ayan oh. So, hindi lang po ganyang design. Ayan, mamimili po kayo ng ganyan sa mga naka-display.
Beg? Kumuha ka ng ganito? Meron dyan itim. Ito upo. Hindi na hindi.
Ayan, mga stock pa po nila yan.
May nasa thirty rin kilo, no?
Hindi, binuhat ko rin kanina, magbit-bit din.
Iyo. Eto.
Yo, shower out!
Oh, shower out.
Shower out, shawarma!
Shawarma. Eto yung mga bagong baba na naman ngayon. Ano kaya to? Boss Paul. Short. Ayun. Ayan, abangan nyo yan mga paps pag nakalatag na po doon sa loob. Magaganda po yan. At saka sigurado, mura po yan. Ayan, napakarami niya. Okay. Oh, shout out.
Eh, bukas, laro ko, sir.
Oh, shout out.
Uh, mga taga-Kalbaryo dyan, mga tropa natin dyan.
Shower out.
Ayun, mga taga Kalbaryo. Eh, ikaw?
Uh, shout out sa mga tiga Balagtas, Tarugama P.
Bala, Balagtas naman daw, Gapa P.
Shout out sa mga taga Zambales.
Oh, Zambales, mas malayo-layo yun. Mukhang maganda doon. Ah. May, may dagat doon.
Gupitin ko tenga mo.
Eto mga paps. Ayun.
Ah, sir, shoutout sa mga tiga Tayuman, tsaka mga tiga Pandayan, tsaka kay Josel Calzado.
Ayun.
Shoutout.
Ayan mga paps. Oh. Shout out po sa inyong lahat dyan mga paps.
Good, good.
Oh. So ayan mga paps, umakyat tayo dito sa taas. Ayun yung baba. Eto mga chandelier naman.
Opo, bagong deliver po yan.
Ayan. Oh, bagong deliver daw, sabi ni Kuya.
Opo, yung iba, nag-range ng one thousand five hundred, two thousand lang.
Ayan. Mga chandelier. Yung price.
Opo, yung mga ganitong chandelier.
Ayan oh, mga paps, oh, one thousand five hundred hanggang two thousand lang yung presyo niyan.
To two thousand.
Ang gaganda niyan mga paps, oh. Ayan oh, mga chandelier, oh. Ayan, mga chandelier pa rin to mga paps sa loob ng karton.
Kaya mga ano. Tol, pakita mo daw yan.
Tsaka, ito yung mga heater.
Opo, mga shower heater po.
Shower heater.
So, nag-average one thousand five hundred to three thousand lang.
So, oh, ayan mga paps, oh. Simula sa price na one five, two thousand hanggang three thousand.
Opo, yung malaki na po yung complete set.
Oh, malaki na daw yung ano, malaki na daw yung three thousand, complete set na daw mga paps, oh. Saan pa kayo? three thousand lang. Napakamura talaga dito sa C A G Power Tools mga paps, oh. Ayan, oh.
Brand new condition po yan.
Brand new condition mga paps, oh. Shower heater complete set only three thousand.
Ayan mga paps, oh.
Mga regular tra ano yan, mga nine thousand, seven thousand.
Oh. So, sa mga gusto ng budget meal, mayroon tag one five, two thousand, then ito na pinakamalaki, three thousand.
Eh po yung sumunod sa mga two thousand.
Ayan oh, two thousand yun.
Apo, two thousand. Ito po yung yan.
Oh, ito. Ito po yung tag two K nila. Brand new condition po yan mga paps. Ayan oh. two K, three K, one five.
Yes po.
Ayan mga paps, oh. Ayan, ah, ayan na lang po yung stock. Kaya kung ako sa inyo, sa gusto pong bumili, punta na po kayo rito at ito na lang po yung stock nila. Yung dinisplay nila doon sa baba is naubos na po yun. Mas marami pa po yung naka-display nila doon sa baba kaysa rito sa naka ano sa taas. Naubos po yon yung mga naka-display nila na water heater. Ayan, ito ang sipag oh, ang lakas.
Bigat nga po si.
Ayan, ito po yung mga short. So abangan natin pagka nakalatag na po doon. Mga short po lahat yan, iba-ibang size, iba-ibang kulay. At asahan nyo po syempre, bagsak presyo po yan.
Wala, wala akong pwesto.
Ang dami rin nilang mga padlock. Ito, mura din po ito rito mga paps.
Ay, maganda nga po po. Pasok po, tuloy po kayo. Bukas pa po kami. Mamaya po po sarado namin. Alas siyete po. Salamat po.
Ayan, nakikita nyo po yan, mga stock po nila yan. Iba-iba. Assorted po yan mga paps. May mesa, may upuan, ratan. Ayan. Ayan, napakarami pa pong stock dito sa taas. Ayan, so gaya ng sabi ko po, maraming chandelier. one five hanggang two K. Katulad po nung naka-display nakasabit sa taas. Ayan. Tsaka po ito, mga chandelier pa daw lahat yan. Then, yan na lang po yung mga water heater nila. So, sa presyo ng water heater po is one five, two K, three K. Pinakamalaki na po, complete set yung three K. Brand new condition. Ayan po ulit. Pakita ko po sa inyo mga paps. Ayan. So, ayan. Maraming salamat po at antabay po kayo sa susunod na update natin dito sa C A G Power Tool Warehouse mga paps.
Ayan mga paps, gandang hapon po sa inyo. Ngayon po, andito tayo sa C A G Power Tools Warehouse. Ayan po yung mga stock nila ngayon. Ayan, water pump, five K. Ayan po, water pump. Sa naghanap ng water pump, mayroon five K. Ayan. So, eto, thirty. Ayan, thirty. Ito po, sa mga naghanap ng solar light, ah, marami pa rin sila, mga solar light mga paps. Ayan. So, dito po sa solar light, depende. Depende po yung price. Depende sa laki. Hmm. Ayan, may Hanabishi. Ayan, marami po sila nito. Umiilaw po ito mga paps. Ayan, mayroon na naman itong bagong baba ngayon dito sa warehouse nila. Ayun po ay yung mga short. Ay, ito yung mga dumbbell. Okay, mayroon din po silang ganito, pang tag price. Sigurado, mura lang po ito rito mga paps. Ayan po yung price. ten pieces, twenty pesos lang. sampung piraso nito, twenty pesos. Ganyan kamura dito sa C A G Power Tools Warehouse mga paps.
Ayan, ulitin ko po ito. Ito yung tag price, ten pieces for only twenty pesos. Ayan. Ayan po yung mga stock nila ngayon. May pangkotse na rin. Ayan, kompleto po dito mga paps sa C A G Power Tools Warehouse. Ito, mga solar light pa. Ah, gaya ng sinasabi ko po sa inyo, mura lang po ito. Depende po sa size. Marami pa rin po sa naghahanap ng tsinelas. Marami po dito. Ayan, iba-ibang size po yan. Iba-ibang kulay rin. Ah, sa nagtatanong po sa generator, ah, out of stock po. Oh, may mga sapatos mga paps. Oh. Oh, may mga A T V pa. Mga ilan-ilan na lang po ang A T V rito mga paps. Nabili na po yung iba.
Ma'am, picturean na naman ako. Makita ko dyan sa vlog.
Mm, mm. Oh, ayan oh, ayan.
Hi, fans!
Ayun oh.
Wala na, wala nang S M. Ay, yung ilaw sa taas, kuya.
Ah, eto. Yun oh. Oh, kaway naman. Yun ang pogi natin oh, talagang.
Siyempre, iba talaga datingan natin dyan.
Iba talaga.
Ayan, napakarami pong C C T V. Ayan, oh. So, magkano dito, madam, sa C C T V natin? eight hundred. Ayan mga paps, eight hundred. Eh. Ayan, magandang klase po ito. Ito yung malaki. Tsaka maliwanag at malaki yung lens. Dalawa.
Wala tayo niyan. Wala tayo niyan.
Wala na. So, ito na lang. Yan na lang mga paps, oh. Kaya kung ako pa ako sa inyo,
Pupunta na ako.
yan. Ayan, oh. eight hundred lang. Napakagandang C C T V nito mga paps. Dual lens.
Pang poste.
Ayan, oh. Kaway, kaway, kaway. At sa naghahanap ng telescopic folding fan, ito po, mayroon. Marami po rito, oh. Mga ilan-ilan pa nga. Okay. Ayan. two hundred. Biruin nyo mga paps, two hundred lang to. Ah, kahit saan po ito, pwede nyo dalhin. Ayan. Kahit nagpa-travel kayo, nasa biyahe, pwede po ito mga paps. Rechargeable, two hundred pesos lang isa. Ito sa mga nagtatanong ng power tools. Ito po yung power tools nila, ayan. Ayan. Oh, one five na lang. Ito, oh, two five. Ayan, may mga price naman mga paps. Makikita nyo agad. one five, two five. Ganda, okay. one five. Ito po yung mga wireless. Ayan, ito yung mga wireless, uh, screw. Ayan, makita po ang tatak. Ayan, meron po rito mga paps. Ayan.
Ano? Magkano dito tayo? one five. Ayan mga paps, so sa halagang one five, meron na kayo rito, meron na kayo nito. At may dalawang battery pong kasama yan. Ayan. May dalawang battery kasama. Sa halagang one five, mayroon na po kayo niyan at kompleto pong bala yan. Ayan.
Saan lalagay yun?
Ayan, kompleto. Pati po yung pambarena, mayroon ng kasama yan. Ayan.
Sorry yung puti. Pabalutan ng ano.
Ayan, sa halagang one five. Napakamura po talaga rito mga paps.
twenty piraso lang yan.
Ayan po, oh, one five.
Tapos ka na sa ginagawa ko.
one five lang. Meron na po kayo ganyan.
Eh, pala ka ba?
Ah, meron din po silang ganito mga paps, yung hagdan. Iba-iba pong kulay, may black, kulay gray. Ayan po, marami. So ito, maganda po ito mga paps. Ah, mesa. May drawer. Ayan. May drawer, nagkakahalaga po ito ng isang libo lang. Ayan mga paps, oh. one K. Ayan, may drawer, tas may salamin. Ayan. Pwede po yan sa loob ng bahay niyo, sa kwarto po mga paps. Ayan, kasi may drawer siya sa baba. Oh. Dalawang drawer po yan sa baba. one K lang po yan dito sa C A G Power Tools Warehouse.
Yan, one five lang po ito dito mga paps ha. one five Makita. May dalawang battery ng kasama tsaka may mga bala na po. May nasama pong ano, uh, remote control na laruan. Ayan mga paps, uulitin ko po ulit. Ah, sa mga nag-inquire po online dyan, ah, direct message na lang po kayo sa totoong account ni Boss Christian Mapagmahal. Huwag po kayo basta-basta ah, magpapadalang pera sa mga humihingi po ng cash advance dyan. Ah, mag-ingat po kayo kasi marami pong scammer na gumagaya ng account ni Boss Christian mga paps. Ang pinakamaganda po niyan is either na pumunta po kayo rito ng personal, sa kanya sabihin yung sadya nyo. Yan ang pinakamaganda. Or doon po kayo sa totoong account ni Boss Christian. Doon po kayo mag-P M, doon po kayo makipagtransaksyon, doon po kayo mag-video call. Yan. Po sa iba mga paps. Saka hindi po nag humihingi ng down payment si Boss Christian mga paps. Walang down payment na hinihingi si Boss Christian.